Generation.
Ang tatlong Junakis ko.
Tandaan mo yung sasakyan natin ha, baka mawala yung si Papa Seth sa magpupunta.
Mamaya, pag magbibideo ka, ayan yung start. Ang start niyan, dalawa. Sa ay, pagtakbo namin ng ten K, may tatakbo pa ng five K pa after thirty minutes. Diyan lahat yun. Diyan magga-God start.
Morning, Bulacan!
Di ba start, andyan lahat ng tao.
Mm.
Tapos pag nagpaputok, diyan na yun.
Behalf of Master Life Production, maraming salamat po.
Diyan mag-uumpisa, palabas na yan. Kasi antayin mo rin kami dito rin kami babalik mamaya.
Uh, sa pagpo, Maynard Malang and Smoke and Events, maraming salamat po sa pag uh, sa mainit na pag-welcome sa sa amin po.
Sakaling nandiyan ka pa pagbalik.
So, this is our first leg. And then, uh, susundan pa po ng uh, uh, San Jose del Monte, ng Meycauayan, and mamaya i-announce natin kung saan natin gaganapin ang full marathon dito sa uh, Bulacan. So, hoping uh, ang inyong suporta, uh, ma-enjoy niyo po ang event, ang unang leg po ng uh, Master Life Production and Smoke and Event. So, susulitin ko na po no, kung ano po yung race briefing. So, uh, sa lahat po ng mga ten kilometers, sa lahat po ng race bib nila is color red or one zero or one one, and then yung five K is blue and three K is uh, white. So, mag-start po tayo exactly at five A M, then followed by five ten A M ng five K, and then uh, three K ng five fifteen. So, mag-start po.
Ayan, come on! Ayan, magpa-picture together with your loved ones, friends, families. Kung may mga kasama po kayo pamilya, ayan, magpa-picture na po kayo. Sulitin niyo na po ang oras habang hindi pa po kayo natatawag dito po sa ating starting line. And of course, narito na po ang ating ten K runners. Please be ready dahil meron na po kayo six minutes before we start our ten K gun start. Okay. Okay, once again, maraming maraming salamat sa ating mga sponsors, Province of Bulacan, City of Malolos, Pocari Sweat, Official Iron Supply Drink, Mogu Mogu, Fit Bar, I P I, Omega, Viator, Daylight Cafe, One Touch Sounds and Light. And of course, maraming maraming salamat po sa ating Master Life Productions. Organized, of course, by Smoke Tech Events Management. Maraming maraming salamat po. Okay, please be ready sa ating ten K runners. Nako. Check, check. Nawawala yung signal ko. Five minutes na lang. Alright, seconds. And of course, pag sinabi kong go, tatakbo na po kayo. Okay, ready na? In ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, go! Our Come on, ten K runners, run! Once again, thank you, thank you so much, Master Life Production and Sultan Events Management. And thank you, thank you so much to all our sponsors once again of ten K Runners, Run Bulacan twenty twenty-five. Wow, ang dami ng ten K runners! Woo! Grabe! Ang dami nga ng ten K runners! Five, four, three, two, one, go! Come on, five K runners! Once again, thank you, thank you so much, Master Life Productions, the owner of this event and organized, of course, by our Sultan Events Management. Once again, our five K runners! Ayan! Ang sasaya ng ating five K runners! Tumatakbo na! Ayan! Come on! Kitang-kita naman po natin ang saya ng ating five K runners! Ang ating mga ngiti! Let's go, five K runners! Hey! Hey! Ang galing ng mga drummers natin dun, oh! Let's go, five K runners! Napakarami ng five K runners! May laman kayo dyan? Yeah. Let's go!
Come on!
Maabutan sila.
Okay. Ilang segundo na lang po, pero bago yon, naku, parang gusto ko pa na mas malakas na energy ng hiyawan ng three K runners. Once again, three K runners! Hiyawan naman dyan! Alright! Grabe yun! Dahil, dyan! Okay na ba? Isang minute, isang excited pala ako. <laughs> Last one minute! Nako, meron pa kayong time para mag-warm up, warm up, ha? Okay. Uy, nandiyan ka na naman. Asa yung kakambal mo? <laughs> May sakit? Oo, nako. Ito talaga, ah. Suking-suki ka dito, ah. At dahil wala pa akong tulog, excited ako magbilang. <laughs> thirty seconds! Please be ready, three K runners! Okay, once again, para po sa ating last one, three K runners, ito na. Okay, three K runners! Bibilang na po ako! ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, go! Our three K runners! Once again, thank you, thank you so much to the owner of this event, Monster Live Productions, organized by
Mga Junakis. Oh, five K. Oh, five K siya.
awardees.
Ang ating third place, second place, and first place sa ating ten K run, five K, and three K. Sino sila sila? So, meron tayong female and meron
Okay, ako na. Oh. Bilis.
Sabihin na natin na may tulog, isang oras. Kasi maaga ako naman siya tulog. Eh, eh, eh pag kada pit stop, kada pit stop, may bibingka, may may bibingka, may
Sino mo? Hindi. May mga hihintuan kasi na may tubig.
Ganito kasi.